Lulutuin at ang inyong uh, chef na naman ngayong araw, si Idol Shanti. Alright mga idol, at uh, ito na yung ating uh, recipe for the day. It's uh, about uh, beef. Uh, beef lang naman mga idol na...
I Recado. Recado.
Ayan ha. Teka, <laughs> eh, mali yung ano ko. <laughs> It's supposed to be like this. Ayan. Grabe kung ano kasi mga pinipindot-pindot natin, idol, ano. Ito na, idol, ha. Uh, grabe talaga yung uh, mga nangyayari. At uh, sa ano, pagpala, pagpa-pray na lang natin yung ating mga kababayan sa may Mindanao. Ang ating sukiyaki, mga suki, yaki, hindi naman yaki kundi sukiyami. Ayan, uh, sukiyami beef ngayon. At ang kailangan natin ay uh, beef, yung uh, manipis. At uh, soy sauce, mirin, asukal na brown, at saka sake or cooking wine. At kailangan din natin ng uh, cup ng uh, tubig o pwedeng uh, ano rin to, ano idol, yung uh, broth na broth cubes. At saka tokwa, at saka repolyo, hiniwa na pahaba. At uh, ito yung uh, sibuyas at Baguio beans at saka shiitake noodles o sotanghon. So optional na yan kung uh, gagawin lang natin. So magigisa lang tayo mga idol, no? Uh, bago natin gisahin, pagsamasamahin muna natin ang ating toyo, mirin, asukal at saka syempre ang tubig. At saka ano pa ba ang uh, ilalagay natin? At haluin natin hanggang sa matunaw na asukal at initin natin ng kawali, maglagay ng konting mantika, igisa natin ang beef. Yan, dapat yung beef na pagkakahiwa mo talaga eh, napaka-ingpis. Parang kasing ingpis, deta kiday mo si ka-idol.
Wow!
Magusto ako man. At tanaingpis nga pinangiwam data sukiyaki beef. At pagkatapos, maglagay ng kaunting mantika, igisa na ang beef. At uh, set aside muna, lutuin na muna natin ang ating gulay na tokwa. O uh, yung mga iba pa, carrots, uh, tokwa, repolyo, at uh, ibuhos na natin ang kalahating, uh, uh, yung ating kalahating natirang sauce.
Wow!
At ibalik natin yung beef. Ayan, eto na mga idol, ang sukiyaki beef stir fry.
Wow!
Diba, pagkasarap-sarap, okay na to, tikiman time. At ayan, ang sarap talaga, Rapsa. Lutong Pinoy ni Idol Shanti Papi. Ang oras natin, it's eleven thirty-four sa I F M.
This time check is brought to you by Keratin Plus, ang keratin na may plot.